Hello guys, no, para sa ating mga karatiga lugar dyan, no, na gustong uh, mag car wash, no, meron tayong two in one piso car wash dito lamang yan sa Barangay Ventanilla, no. Ayan, malapit lamang sa ating uh, Barangay Plaza dito sa Velasquez uh, Compound, no. So ayan, meron tayong two in one piso car wash, no, na napaka-affordable at uh, napaka-convenient na gamitin, no, sa ating mga drivers dyan na mayroong mga sasakyan at gustong uh, malinis palagi ang kanilang mga sasakyan. Yan, punta lamang dito sa ating two in one piso car wash. Dito lamang yan sa Barangay Ventanilla, Paniqui, Tarlac guys, no. Ayan. So makikita nyo, malapit lamang tayo sa ating uh, barangay hall, no. Ayan. So uh, yan, at gusto niyo na makatipid at malinis palagi, ayan, bisitahin natin ang ating uh, two in one piso car wash, no? Ayan, sa ating mga kababayan dyan na gustong uh, maglinis-linis, lalo sa tag-ulan ngayon guys. So ayan, uh, napakalapit lamang sa ating barangay hall, no? Ayan, uh, punta lamang tayo dito and ayan, napaka-convenient ng ating two in one uh, piso car wash, no? Ayan. So uh, punta lamang kayo at uh, <laughs> sa mga gustong uh, magpakintab ng kanilang mga sasakyan, ayan. So dahil two in one siya, meron na rin siyang sabon, no? Ayan. So uh, thank you so much guys, no, for this video.